Okay, ayan mga Filinvestors, ito isa sa pinakapaborito nating sinishare sa ating mga kababayan, no? Itong Bernice Model Home. So yan, makikita natin, ito yung pinaka-furnish na, ito dress up na to. So mapapansin din natin ito, minimum lot area nito dito sa area na to sa Laguna, no? As well as sa iba rin nating areas, 60 square meters. So ibig sabihin hanggang doon yan, hanggang dito. So pag ganun pa siya, no? Malaki pa yung space. So mapapansin natin from here, yan, lapitan natin. From the gutter, may 1.5 meters yan, or 1 meter, no? Tapos dito yung pinaka natin, pinaka property line. Ayun, no? Makikita natin mohon, yun, yung bilog na yun, yun ang mohon. So ibig sabihin, ang property line natin dito, pwede tayo magpabakod dyan. Tapos at the same time, dito sa kabila, mapapansin natin dyan, dito naman yung mohon na isa. Yun. So kita natin. So ibig sabihin, ang lote natin, from there, doon sa pinaka, ano nga, no, electric post na mohon na isa, hanggang dito. Hanggang dun. So, ibig sabihin, may space pa talaga siya. Meron pa siyang for expansion, no, kung titignan mo siya. Dito sa gilid, pwede ka pa mag-expand. Hanggang dito pa eh. Tapos, pwede mo rin pataasan. So, ngayon, tingnan muna natin loob. So, pasok tayo. Yan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, mga more or less 8 to 9 steps bago makapasok. So, maluwag pa talaga. Yan. Ito ang cute, oh. Tignan natin, oh. Ito yung sala. Ang cute na pagkakagawa. Oh. Pwede ito actually, parang ano, no, yung sofa bed. Kung gusto natin kung marami tayong bisita. Tapos lagyan natin ng mga cabinets. Ganyan, no. Pwede rin yung mga closed cabinets. Flat TV. Yung dining natin. Dining area. Tapos dito ang cute nating parang ano, no, kusina. Lagyan din natin ng ganitong cabinet. Ganda, oh. Tapos ito maganda. Binigyan tayo ng idea para makapaglagay ng partition. Ayan, oh. Pwedeng pwede pa rin pala. So ito yung pinaka ano natin, no? Pinaka bedroom. Yan, pwedeng double deck, single bed. Pwede mo rin naman sagarin ng queen size bed kung gusto mo doon, or double bed na tinatawag, no? So lalo nilagyan lang na cabinets para efficient. Then, ito meron din sa area na to na mga shelves. Ayan. So, tapos dito pwede pa maglagay ng dalawang upuan, no? So, parang dresser niya. Plus, itong modular cabinet natin. Ang ganda ng pagkagawa. Para siyang condominium nga kung tutuusin natin. Di ba, usong-uso mga condo ngayon, para mga studio type, no? Ito actually parang one bedroom na nga ito lumalabas, eh. Tapos ito yung ating pinaka CR. Ayan. So, kompleto naman fixtures yan. Ayan, no? Ito yung shower area. Tingnan natin. Yan. Tapos ito yung pinaka backdoor. Kasi nakasarado siya, ikot tayo sa labas. So makikita natin ito yung pinaka kabuuan ng model unit. Ganda, oh. Ganda ng pagkakagawa. Very efficient.
Yan, yan ang kagandahan dyan. Ikutan natin sa likod ha, para makita natin yung pinaka-service area. So ito, ang laki pa oh, hanggang dun sa may anino niya oh. Ayan, hanggang dito pa siya. So kung titignan natin yung kapitbahay natin, pwede pa tayo maglagay ng bakod dun oh, dito sa area na to. Pwede ka maglagay ng bakod dun, tapos dito, gitna, pagigitnaan nyo kasi may muhon naman yan. Ayun yung muhon, no? Kaya ang ganda eh, makikita mo meron siyang ano eh. Ayan oh, hating-hati yan. So dito nga, pwede ka maglagay ng, ayan, kasama na to. Libre na yan. So meron tayong stainless sink. Tapos lalagyan mo lang yan ng cabinet kung gusto mo. Lagyan mo ng LPG. Dito ka na magluto. Mas maganda dito ka magluto. Tapos lagyan na lang dito ng gripo. Kasi dun sa loob, ang maganda dun is yung parang pinaka-serving area na lang. So, hanggang dito siya. Tingnan natin dito yung hangganan na. Yan. From here, so ganun, no? Tapos doon, hanggang doon, hanggang doon sa harap. Kaya kung titignan niyo, ang laki pa ng space. Ang laki pa, oh. Sulit ito, sulit ito. Ang ganda nitong Bernice talaga, no? So yung lote natin is malaki pa. At pwede pang mag-extend pataas, pagilid. So napakaganda para sa affordable price. Sulit na sulit tayo dito mga Philippine investors sa mga kumuha. Congratulations sa inyo lahat.